Ayan, sira na yung aking uh, handle ng uh, welding, naputol na. Oh. So dito natin magagamit yung tek screw para ibig sabihin uh, bumalik sa dati. Ito lalagyan natin ito dito sa pinakasentro lang natin lalagyan para mabalik sa dati. Para makasentro lang. Yan, malaking bagay yung tek screw. Ayan. Sentro na yan. Tinatakan ko lang para ibig sabihin may punteriya itong uh, tek screw niya. Butasan na natin para maayos muli. Ayan, tapos saka natin ilalagay. Hmm. Ay. Tapos lalagyan ng kung ano mailagay. Goma, kagaya nito, may goma yung isang yan. Ilagay natin yung isa. So yung isa, dahil naputol nga, dito naman. Ayan. Lalagyan din natin yung isa. Tapos saka natin lalagyan ng balot. Pwede. Ang babalutan lang naman dito, itong pinakatapat na ito. Doon na natin sentro yung isa. Kasi wala na rin tornilyo yun eh. Ayan. Okay. Ayan. Mahigpit na uli. Ayos na naman oh. Tapos saka na tatalian ng goma dito. Dito sa lugar nito, tatalian ng goma.
Okay na naman. Ito, itatali ko lang kasi natanggal. Ayan, ganun lang. Ibig sabihin, kaya napalak, napakalaking bagay nito. Nitong tek screw. Okay, ito nyo. Oh. Maayos naman, balik sa dati. Oh, napakatibay. Hindi na pwedeng sasabihin, uh, basta na lang talagang matibay. Okay, ganun lang. Isinare ko lang para doon sa mga uh, may mga ganito na nasira ito. Pwedeng tek screw lang. Okay, thank you.